Ang kasaysayan ng Japan ay minarkahan ng pagdating ng mga imigrante mula sa iba't ibang bahagi ng mundo, na nag-ambag ng kanilang kultura, tradisyon at paniniwala na nagpayaman sa panlipunan at kultural na tanawin ng bansa. Sa mga komunidad na ito, ang presensya ng mga Latin American at Brazilian na imigrante ay nag-iwan ng isang partikular na marka na nagpapakilala ng mga kasanayan tulad ng Latin Witchcraft at Brazilian Santeria na nakahanap ng puwang sa buhay ng ilang Japanese. Mga ugat ng Latin Witchcraft at Brazilian Santeria. Ang Latin Witchcraft, na kilala rin bilang sorcery o Latin folk magic, ay nag-ugat sa mga sinaunang tradisyon ng iba't ibang katutubong kultura at European na pinaghalo sa Latin America. Ang pagsasanay na ito ay sumasaklaw sa isang malawak na hanay ng mga paniniwala, ritual at spelling, na karaniwang nakatuon sa pagpapagaling, proteksyon, pag-ibig, kasaganaan at iba pang aspeto ng pang-araw-araw na buhay. Sa bahagi nito, ang Brazilian Santeria ay isang syncretic na relihiyon na pinagsasama ang mga elemento ng Katolisismo sa mga paniniwala at gawin ng mga relihiyong African Yoruba at Fon. Ang relihiyong ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga ritual, kanta, sayaw at pagsamba sa mga orishas, mga Diyos na nauugnay sa iba't ibang aspeto ng kalikasan at buhay ng tao. Pagdating sa Japan. Ang pagdating ng Latin Witchcraft at Brazilian Santeria sa Japan ay higit sa lahat dahil sa paglipat ng mga tao mula sa mga rehiyong ito, na naghanap ng mas magandang pagkakataon sa buhay at dinala ang kanilang mga tradisyon at paniniwala sa kanila. Sa mga pangunahing lungsod sa Japan, tulad ng Tokyo, Osaka at Nagoya, itinatag ang mga komunidad ng Latin American at Brazil kung saan ginagawa ang mga tradisyong ito. Pagsasama at pagbagay. Ang Latin Witchcraft at Brazilian Santeria ay nakahanap ng angkop na lugar sa Japan na umaangkop sa isang tiyak na lawak sa lokal na konteksto ng kultura. Ang ilang mga practitioner ay nagsama ng mga elemento ng Hapon sa kanilang mga ritual at paniniwala na lumikha ng isang natatanging kultural na pagsasanib. Bilang karagdagan, nagkaroon ng lumalaking interes sa ilang mga Hapons sa mga tradisyong ito, naghahanap ng mga bagong espiritual na pananaw at mga alternatibo sa pagpapagaling. Epekto sa kultura. Ang pagkakaroon ng Latin Witchcraft at Brazilian Santeria sa Japan ay nag-ambag sa pagkakaiba-iba ng kultura ng bansa, pagbuo ng intercultural dialogue, at pagtataguyod ng paggalang sa iba't ibang paniniwala. Ang mga tradisyong ito ay nagpayaman sa buhay ng mga komunidad ng mga imigrante at napukaw ang pagkamausisa ng populasyon ng Hapon na nagbukas ng mga puwang para sa pagpapalitan ng kultura at pag-aaral sa isa't isa. Mga hamon at diskriminasyon. Gayunpaman, ang pagsasanay ng Latin Witchcraft at Brazilian Santeria sa Japan ay napaharap din sa ilang hamon. Ang ilang mga tao ay maaaring may mga negatibong pagkiling o stereotype sa mga tradisyong ito, na iniugnay ang mga ito sa pamahiin o kahit na mga mapanganib na gawain.
Kahalagahan ng pagpaparaya at paggalang. Mahalagang isulong ang pagpaparaya at paggalang sa iba't ibang paniniwala at gawi sa kultura, kabilang ang Latin Witchcraft at Brazilian Santeria. Ang mga tradisyong ito ay bahagi ng pamana ng kultura ng mga komunidad ng imigrante at nag-aambag sa yaman ng kultura ng Japan. Ang Latin Witchcraft at Brazilian Santeria sa Japan ay kumakatawan sa isang kultural na pamana ng mga imigrante na nakahanap ng espasyo sa bansang ito, na umaangkop at nagpapayaman sa lokal na kultural na panorama. Ang pagpaparaya at paggalang sa iba't ibang paniniwala ay mahalaga upang maisulong ang interkultural na dialog at maayos na pagkakaisa sa magkakaibang lipunan.